Magandang araw po mga ate at mga kuya. Ito na naman si Kuya Nanding na magbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko naman ay isang kwento rin ng management ng pastoral. Kasi ang pastoral ay isang klase ng management. Kaya magandang sa pagpapastol, mahalaga na natututunan natin ang hindi lamang ito basta-basta nag-oorganisa, kundi ang kahalagahan nito ay merong management. Management ay isang malaking salita na ang leadership ay isang parte lamang ng kabuuan. Kailangan may set ng skills ang nagpapadaloy ng management at dapat ay simple lang, hindi masyadong theoretical ang management. Na sana kapag naranasan ito ng mga ordinaryong tao, ay maibabahagi din nila sa iba ang karanasan nila sa management. So hindi ito theoretical. Ang management ay isang practical na bagay. At yan ang buhay din ni Jesus, no? Ang mahalaga dito ay meron kang abilidad na mag-motivate ng mga tao, i-influence ang mga tao na magkaroon ng pag-iisip, mag-isip, pag-isip ng sama-sama, hindi yung mag-isip ka na lang mag-isa, no? Pare-parehas ang pinaniniwalaan, no? So nagkakaisa sa mga termino, mga pamamaraan kung ano ang management na ia-apply. So ganun din ang pastoral. Kasi ang pastoral, kapag hindi mo ninyo pinag-usapan ang kahalagahan ng pagpapastol, kahit ang management ay kanya-kanya system. So hindi yan magandang management. So ability to think, to believe, ano yung pinaniniwalaan ninyo? Ano yung pinaniniwalaan natin na na management, no? Halimbawa, ang gusto nating baguhin ay yung pagpapanibago ng konsepto ng simbahan. So, una pa lang, kapag meron kang mga kasamahan dito na merong pagpapanibago ng simbahan at hindi pa sila gaanong mayroong kaalaman, so magsisimula ka sa isang basic orientation at sama-samang magkakaroon ng pinaniniwalaan na ito pala ang simbahan, ito pala ang mga pagbabago ngayon sa simbahan. Kasi kung ang magiging kasama mo dito ay hindi bukas sa pinaniniwalaan ninyong konsepto ng management, tiyak sa simula, sa gitna, hanggang sa huli, baka itong mga taong ito ang magiging kalaban mo sa pagpapatupad. Kasi meron silang sinusundan, meron silang iniisip na kanilang pamamaraan ng management. Kaya napakahalaga ng management ay merong pinaniniwalaan mga pagbabago at nais baguhin. So magkaiba yon, no? Pinaniniwalaan, merong pagbabago at merong babaguhin. Meron din itong dapat merong ang management ay pakiramdam, no? Mga merong pakiramdam at merong pagkilos kung ano yung nais na gawin. Ano ang halimbawa nito? Sa isang neighborhood organization ay maraming may sakit, no? Siyempre, ang pagaganahin mo dito ay yung health program mo, ang iyong social action center, at yung mga taong nais na maglingkod sa health, no? Kaya merong pinapahalagan sa management yung meron kayong set of direction, no? Merong pakiramdam, sensitivity, at merong pagpapahalaga sa mga tao. Marunong makiramdam at marunong kumilos na creatively. So, yun yung mga basic concepts sa management na ginagawa natin pastorally. So, meron ding apat na mahalagang objectives, basic elements ng management. Unang-una, ang objectives nito ay towards objective. Hindi objective. Merong objective talaga. Hindi kung pupunta ka ng Baclaran, kung saan ka pa dadaan, Quiapo o ano, merong objective, malinaw, no? May set of directional, no? Ikalawa, yung pinahalagan dito sa elementong ito, yung merong through, kasama ang mga tao. Hindi ka mag-iisa. Meron kaagapay, kasamahan sa mga tao. Kung ikaw yung pastoral coordinator, nararamdaman mo yung pagkilos ng mga tao na sama-sama, no? Merong kwentuhan, may balitaan, merong evaluation, may planning, may implementation, no? So, merong through people, kasama ang mga tao. So, hindi lang gawain ng isa. At isang elemento pa rin yung may mga techniques dito na ginagawa, no? May una, ang kahalagahan ng educational system, ang kaalaman, yung knowledge, nagkakaisa kayo sa pinaniniwalaan, no? Yung kaalaman na so ito pala yung ating konsepto ng management ng isang simbahan, so nagkakaisa doon. At meron ding mga organization, no? So, ang different organizations ay nagkakaroon ng kwentuhan, nagkakaroon ng consultation and communication sa kanila. So, maraming proseso itong ginagawa sa management ng pastoral. So, sa kalakhan nito, no, kasi ito ay mga basic concept pa lang, Ang napakahalagang punto rito ay pag-develop ng mga tao. Hindi natin sarili ang management. So, ibig sabihin, tinutulungan nating una matuto ang mga tao, magkaroon ng skills. Skills, paano ito gagawin, at magkaroon ng attitudes and values para isagawa ang mga bagay-bagay. So, malaking proseso ito sa management, kaya hindi ko lahat ibinibigay kasi mga basic concepts lang muna ang ibabahagi ko para maiintindihan natin kapag binuod ko ang isang what is pastoral leadership and management na napapanahon at nasa puso ni Jesus. So, yan po muna ang aking ibabahagi at ang kahalagahan ng basic concepts ng management bilang pastoral. So, ito po muna ulit si Kuya Nanding, nagpapasalamat ang maginhawang araw sa ating lahat.